Yes! Pwedeng gumamit ng isang salita lamang para simulan ang inyong balita. Single word lead ang tawag dito. Pero siguraduhin nyo lang na yung salitang gagamitin ninyo, mae-encapsulate niya yung mensahe ng storya o yung nais sabihin nito. Yung ganitong uri ng lead ay nagbibigay ng dramatic feel sa isang istorya. Madalas natin itong makita sa mga istorya tungkol sa kalamidad, trahedya, o kaya sa bagyo. Ito ang isang halimbawa nito. Delubyo. Ganito kung ilarawan ng mga taga-Tacloban ang kanilang sinapit noong November 8, 2013 nang humagupit ang Bagyong Yolanda. Milyon-milyon ang naapektuhan, libo-libo ang namatay. Isang salita lang ang ginamit na panimula, pero ramdam na ramdam mo na kaagad ang mood ng buong istorya. Lead number 2, contrast lead. Contrast lead ang tawag sa panimula na gumagamit ng dalawang magkaibang bagay para ilahad ang buod ng istorya. Para mas maintindihan ninyo, bibigyan ko kayo ng example. Noong nanalo si Isko Moreno bilang mayor ng Maynila, maraming news agencies ang gumamit ng contrast lead para ipagkumpara ang buhay niya noon bilang basurero sa buhay niya ngayon bilang isang alkalde ng Maynila. Pakinggan ninyo yung lead na ginamit sa balitang ito. 3 decades ago, he was a garbage collector. Now, he is the mayor of Manila. Francisco Domagoso, more popularly known as Isko Moreno, has won the mayoral race in Manila, defeating two seasoned politicians, Joseph Estrada and Alfredo Lim. Nagets ninyo kung ano ibig sabihin ko ng contrast lead? O, isa pang example. Kung gagamitin yung contrast lead sa example natin kanina tungkol sa Bagyong Yolanda, ganito magiging pagkakasulat nun. Ang dating hanay ng mga gusali at pasyalan, ngayon mistula ng tambakan. Ang dating tahanan ng masasayang alaala, sa isang iglap, naging libingan ng mga biktima. Napansin ninyo na yung first sentence gumamit ng noon at ngayon. Ipinagkumpara yung itsura ng Tacloban bago dumating ang Bagyong Yolanda at pagkatapos humagupit ang bagyo. Gamitin ninyo yung contrast lead kapag very, very powerful yung before and after elements ng inyong istorya.